Take this opportunity. The soundtrack ng K I C, Burn the Flame, mga kaibigan.
Burn the Flame.
That will be one of the first songs. Siguro yung iba ngayon palang maririnig yon. Alam natin, napakaraming obra ng S B nineteen. But we'd like to ask the, the you know, in the song Burn the Flame, we'd want you to vibe on that one. Kasi talagang ito yung pinaka-collab project eh, ng H O K at ng S B nineteen.
Oo, men. Pag binuksan mo, alam ko pag binuksan mo yung ah, in-game, yun yung maririnig mo eh.
Sa in-game. Yon, oo.
Kaya yung iba nag-download talaga ng H O K para marinig nila eh.
Min, ngayon ko lang na-realize, pre, puno na din yung taas, oh.
Hanggang top lane yan, tol.
Hanggang top lane na eh.
Hanggang, hanggang Clash Lane.
Sa basement meron. <laughs>
Oo.
Sa basement kaya meron pa. <laughs>
Alam natin na gustong-gusto na nila makita ang mga bias nila. Tsaka this is a, a rare opportunity for, uh, of course, the fans.
Yeah, yes. Yes. Yeah, it's, it's a very big setup.
Basta, basta nung kinakausap nyo kami na dadagsain to, hindi pala talaga kayo nagbibiro.
Ayun na, sumisigaw na.
Dinagsaan nyo talaga to.
Diba? Diba, diba?
<laughs>
Oo, nung uh, alam mo tol, ang matindi dito sa sa fans sa A'TIN, hindi pa ina-announce yung S B nineteen, alam na nila na sila yon.
Boses.
Hindi nga nakakatawa yung, yung teaser trailer.
Una, unang syllable pa lang. Oo.
Yung teaser trailer, nakalagay na ba?
May nag, nag yung,
Alam namin yung boses na yan, hindi nyo kami maluloko.
may nag, may tropa nga ako nga A'TIN, nagtanong pa sa akin eh. Ako nga di ko alam eh kung sino yung, uh, kung ano yung boses.
Ayun.
Pero ganun kalupit, ganun katindi.
Ganun.